Hello guys, dito nga pala ako ngayon sa Pag-ibig kasi i-claim ko yung M P two. Ayan, paano pag-claim? Ganyan ang sundan nyo lang ang ano ko ha. Pumunta kayo sa guard, sabihin mo na mag-claim ka ng M P two kasi matured na. Tapos ngayon, bigyan ka ng number, punta ka dyan. Tapos yan ang pipill upan mo. Bibigyan ka nila doon ng ano. Yan o. Provident Benefits Claim. Yan. Fill upan mo yan, tapos mag-xerox ka rin ng ano, isang valid I D. Kapag personal ano lang, yung hindi nakakampanya, personal, yung parang M P two, sariling ano lang. Yan, ganyan lang. I-xerox mo yung I D kasama, tapos iwa, dalhin mo ulit doon sa counter kung saan ka pinapunta. Pagkatapos nun, pag na balik mo na yan doon sa counter, may ibibigay yan silang ano sa'yo, papel. Tapos yung papel na yun, nag-ano doon kung ilang araw mo bago makuha. Ayan yung papel na yan, oh yan. Yan yung ibibigay sa'yo kapag tapos na yung ready mo na maklaim. twenty working days nakalagay dyan, pero sa akin three days lang. Ayan na agad ang ano, cheque. Tapos sa cheque, kailangan may two valid I D ka. Ayan na guys, sa bangko na yan, oh, yung may pipil up ang ka sa likod. That's all. Thank you.